Magandang umaga, mga bata! Handa na ba kayong matuto ng mga bagong kaalaman ngayong araw? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, ating pag-aaralan kung paano ang tamang pagbigkas ng mga letra. Unahin nating pag-aralan ang mga ponemang patinig. Pero bago natin simulan ang pag-aaral, atin munang alamin kung ano ang ponemang patinig at kung ano ang mga letra na nakapaloob dito. Para sa ponemang patinig, meron tayong limang letra na nakapaloob dito. Ito ay ang mga A, E, I, O, at U. Ngayong alam niyo na ang limang letra na nakapaloob sa ponemang patinig, alamin naman natin kung paano ang tamang pagbigkas sa mga letrang iyon. Umpisahan natin sa letrang A. Ang tamang pagbigkas sa letrang A ay A. A. Ano nga ulit? Mahusay. Ngayon, sunod na naman ay letrang E. Ang tamang pagbigkas sa letrang E ay E. E. Ano nga ulit? Mahusay. Sunod naman ay ang letrang I. Ang tamang pagbigkas sa letrang I ay I. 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 Ano nga ulit? Mahusay. Sunod naman ay ang letrang O. Ang tamang pagbigkas sa letrang O ay O. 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 Ano nga ulit? Mahusay. At ang panghuli ay ang letrang U. Ang tamang pagbigkas sa letrang U ay U. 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 Ano nga ulit? Mahusay. At iyon ang mga ponemang patinig. Ngayon, dumako naman tayo sa mga ponemang katinig. Ating simulan sa letrang B. At ang tunog ng letrang B ay B. B. Ano nga ulit? Mahusay. Ang sunod ay ang letrang C. At ang tunog ng letrang C ay K, K, K. Ano nga ulit? Mahusay. Ang sunod ay ang letrang D. At ang tunog ng letrang D ay D, D, D. Ano nga ulit? Mahusay. At ang sunod na letra ay ang letrang F. At ang tunog ng letrang F ay F. Ano nga ulit?
Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang G. At ang tunog ng letrang G ay G, G, G. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod ay ang letrang H. At ang tunog ng letrang H ay H, H, H. Ano nga ulit? Mahusay! At ang sunod ay ang letrang J. At ang tunog ng letrang J ay J, J, J. Ano nga ulit? Mahusay! At ang sunod naman ay letrang K. At ang tunog ng letrang K ay K, K, K. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang L. At ang tunog ng letrang L ay L, L, L. Ano nga ulit? Mahusay! Ngayon naman, ang sunod ay ang letrang M. At ang tunog ng letrang M ay M, M, M. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang N. Ang tunog ng letrang N ay N, N, N. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay letrang N. At ang tunog ng letrang N ay N, N, N. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang N G. At ang tunog ng letrang N G ay N, N, N. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang P. Ang tunog ng letrang P ay P. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang Q. At ang tunog ng letrang Q ay K, K, K. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang R. At ang tunog ng letrang R ay R, R, R. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letter S. At ang tunog ng letrang S ay S, S, S. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang T. At ang tunog ng letrang T ay T, T, T. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman na letra ay letrang V. At ang tunog ng letrang V ay V, V, V. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay letrang W. Ang tunog ng letrang W ay W, W, W. Ano nga ulit?
Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang X. Ang tunog ng letrang X ay X, X, X. Ano nga ulit? Mahusay! Ang sunod naman ay ang letrang Y. At ang tunog ng letrang Y ay Y, Y, Y. Ano nga ulit? Mahusay! At ang panghuli ay ang letrang Z. Ang tunog ng letrang Z ay Z, Z, Z. Ano nga ulit? Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon, natapos na nating pag-aralan ang tamang pagbigkas sa mga ponemang patinig at ponemang katinig. Nawa, sa araw na ito ay mayroon kayong natutunan. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!